Ang tanong, asan nanay tatay niya? Ba't pinapabayaan siyang kunin yung motor ng kuya niya?
Ito, Papa, yung picture, oh.
Tingin! Hmm, punyemas, ang hirap tignan.
Ha? Hindi nga, tol. Magka-chat pa kami kanina. Naku, kawawa naman. O sige, try ko humingi ng pera kay Papa para makatulong. Pa, yung classmate ko po, nadisgrasya daw po.
Ano yun? Ano? Sino doon?
Yung nagmamotor po.
Naku, yun ang nakaraan na naghatid sa'yo dito?
Opo, siya po.
Eh, ano nangyari?
Ayun po, Papa, nasa ospital po. Bali po yung paa tsaka po yung kamay.
Naku, yun ang nga sinasabi ko. Kaya nung nakaraan kinausap ko siya eh. Pinayuhan ko pa na wag magmabilis magmotor, tsaka bakit na ilalabas niya yung motor ng kapatid niya nga ako, wala pa naman siya lisensya. Saan nangyari?
Hinabol daw po siya sa checkpoint, Papa. Sumemplang po.
Yan ang sinasabi ko eh. Kaya ikaw nung araw na yun, di ba sinabayan kita agad, wag ka akong aangkas dyan eh. Hindi porket marunong mag-drive, safe na. Unang-una, pag walang lisensya, bawal pa talaga mag-drive. Ang tanong, bakit pinapabayaan ng kapatid na ginagamit yung motor nila?
Papa kasi, kadalasan tinatakas niya lang yun pag wala yung kuya niya. O kaya pagtulog.
Yan. Yan ang sinasabi ko. Di ba? Kasi yung karamihan ng kabataan ngayon, natuto lang na magbike, natuto lang mag-balance, at may motor yung nanay o tatay o kapatid, magdadrive na rin. Ang tanong, asan nanay tatay niya? Ba't pinapabayaan siyang kunin yung motor ng kuya niya?
Ito, Papa, yung picture, oh.
Tingin! Hmm, punyemas, ang hirap tignan. Tingnan mo Amanda, oh, di ba? Yan, kasi kayo sa edad nyo, ikaw, sinabihan kita, payuhan mo yung kaibigan mo. Ikaw, paangkas-angkas ka din doon minsan. Sila mag-isa, may angkas siya.
Siya lang po mag-isa.
Tingnan mo. Amanda, tingnan mo. Tingnan mo yung katigasan ng ulo ng anak. Or ng mga kaedara mo. Yung pagiging akala alam na lahat. Yung kinakahinatnan ng pagiging suwail sa magulang. Ayan. Sinabihan ko pa siya, Tol, wag mo ugaliin kunin motor ng kuya mo ha. Kasi baka mamaya madisgrasya ka, mahirap mawala ng paa. Ayan na nga. Saan ospital yan?
Doon daw po sa bayan, Papa.
Wala. Orthopedic yan. Hindi na yan makakapag-aral. Magbigay na lang tayo ng tulong.